So yan, welcome back guys. Samahan nyo ako mag pier fishing ngayon. So isang klase ng fishing method yung papakita ko sa inyo ngayon. Gamit yung minasa-masang harina guys, na salo-salo yan. May sardinas, may itlog. Yan o, may sardinas, may itlog, tsaka may powder. Powder galing ng Malaysia, yung dilaw. So susubukan natin guys. Papakita ko sa inyo kung paano manghuli ng ano, ng surahan, rabbit fish, ilak, mulmul, kakain dito lahat guys. Yan, papakita ko sa inyo kung paano. So samahan nyo ako guys. Huli guys, huli. Huli. Ah, kanuping. Kanuping guys. Katambak. Katambak man to. <laughs> Unexpected catch. Kasi ang kumain kanuping. So unexpected guys, kasi ang target hindi ito eh. Pero syempre kahit anong klaseng isda pwede nating mahuli basta't merong kampain. May bait.
Lupit ah.
Emperor fish. First fish namin ni Master Mark. Dito lang siguro ilalagay.
Oh, dito, dito.
Sa plastic.
Dito, dito.
Ah, sige, dyan na lang. Paano mo, sa'yo, paano mo ilagay?
Eh, dito lang din naman din ako. Hindi ko maglayo.
Sige.
Oo.
Rasa asli. Mahaba bang tali nito? Hindi no. Maiksi. Ah, iba man to. Iba man to na huli ko guys. Iba man to.
Aray, sakit.
Putar. Oh.
Baon. Huli yun.
Huli.
<laughs> Huli.
Huli. <laughs>
Huli, master. Ilak, ilak.
Ayos.
Ilak, master.
Ayos.
Ilak.
Makawala pa yan.
Wag naman. Wag naman. <laughs> Wag naman din makawala. Ang hirap ba yan, mga Will? <laughs> Oh, tanggal na.
Hindi pa mga wil yan.
Ka pa. Kanina ka pa.
Kanina ka pang sapat ka. Alam ko na, master, ang teknik.
Ah, sige, sige.
Pagdikit.
Ilak, no?
Oh, pagsaya dila, wala nang tingin-tingin.
Wala tingin-tingin. Basta makita mo sa
Kasi alam ko nang kakainin na nila eh. Talagang gusto na rin ba yan magkain, hindi nila makapurma. 5 piraso. Sapul, master. Ilak yun.
Ilak na.
Sapul. Makugulangan din natin yan. Lah!
Wala pa.
Tangigit yun talaga.
Try mo kaya harasin hilain.
Wala, master, napipig.
Mukhang kaya naman ng tribulok eh.
Hindi, na yung tama yan.
Hindi maganda.
Oo, kung saan saan na sila tatamaan.
Sayang yun.
Eh, sabihin nyo sa ilalim, ilak talaga. Ilak ka ba? Ilak ka ba?
Yan.
Ang lakas.
Yan o.
Ilak ka ba? Kaya sumabit sa pindamar.
Yan ang ilak, master. Yan ang ilak.
Tatlo, tatlo.
Mukhang good size yan ah.
Tatlo sila tinamaan. Tatlo burit din. <laughs>
Malaki.
Lipti, lipti ata.
Malaki.
Tayo na, gano'n ba katibay yung hook na to? Oh, yan ang balagbag. Tayo na kayo.
Yan ah.
Oh, swertihan lang to, idol.
Iyan ka na yun.
Pindamar. <laughs> Nadali rin. Oh, tingnan mo, master, oh.
<laughs> Tanggal.
Oh.
Pagkatanggal, pinagisa niya ulit. Yan na naman.
Ah, yun na yung tayo. Okay. Guys, dalawa na yung ilak. Oh, dali na, master, ganun lang. Alam ko na yung diskarte. Alam ko na yung diskarte, master. Mauubos sila dito sa atin. Wala, naglakas. Tangina, naglakas. Naglakas, master. Sa silong ng pindamar.
Yung maliit.
<laughs> Tambay ka ng pindamar, ah. Legit buddy, may mga tayo sa tiyan.
Ha?
Legit, may tayo sa tiyan.
Dikit pa tayo sa chat.
Oo.
Hindi, ano yan? Yung dilaw na yan.
Dilaw na yan, kuha yan, pamain namin yan. Amayin ko, ah.
Yan talaga yan pag nahuli. Hindi yan tayo.
Wala, hindi tayo.
Wala.
Tikman mo daw tayo.
Hindi ano tayo yan pag Wala, hindi pa kami nagbomba ng seaweed. Wala pa yan. Nakaraan kami nagbomba ng seaweed. Matagal na yun.
Kaya nga, mamaya ka na, mamaya buddy, pag wala na lamagain buddy, request lang, bumbay na natin.
Bombay na sa seaweed dyan.
Sapul guys. Kulit nyo ha. Makulit kayo ha. Dali guys. Huli guys, ilak. Huli kang ilak ha. Grabe lakas guys. <laughs> Huli guys. <laughs> Lunok na lunok niya guys. Yan, so nalobat yung battery ko kanina guys. Yan, nakapag-change battery na ako. Nakadagdag pa ako ng 3 ilak. So dadaingin natin guys. Yan, abangan nyo. Hilabin natin kung ano yung mga laman nun, kung baka may mga tae sa loob. So abangan nyo guys. Daingin natin. Woo. Yan guys, so dito na kami sa ano, sa Marabon. Dito na kami sa Marabon guys. Ay, yan. Ang ganda dito guys. Tuwan-tuwa ako kasi daming bawi sa ilalim. Yung danggit. Ay, ito na pala yung nahuli ko kanina. Oh. Yan, ilak. Mga ilak tsaka kanuping. Meron pa akong tribali doon pero binigay ko na sa kanila kasi hindi na ako, sawa na ako sa tribali guys. Ito yung gusto ko talagang tirahin. Yan oh. Pakita ko sa inyo ha. Sana hindi tayo ma-surprise. Sana hindi tayo ma-surprise sa ano, sa laman yan. <laughs> Kaliskisan muna natin guys oh. Tigas pala itong kaliskisan.
Yan, mga anak ko yan.
Yung isa. Yan hindi. Ano yan? Kaibigan niya.
Dapat yan yung mga kon.
Yan guys yung pain ko. Yan yung dilaw na yan, yan yung pain ko.
Ewan ko, main gabi, ewan ko.
So yung iba ano yun natin, sigangin ni Master Mark. Yung mga ano, yung iba kasi tikman din namin na sinigang to. Masarap to guys. Tapos yung iba ay pasalubong ko dun sa amin. Kila ano, kila mama. Para matikman din nila yung isda sa silong ng Sendamar. <laughs> Diyan lang yan nahuli guys sa silong yan. So tikman natin kung masarap. Dami niyan, Jebs. So bili kami ng Ricardo guys. Magsigaw si Master Mark ang babanat ng sinigang. <laughs> Laka, nalagay na niya ang tulaot guys. <laughs> Grabe yan.
Magsigang kami ng
Buti na, lakas ng ilaw. Oh.
ano, isda sa silong.
Isdang silong. Sila ng barko. Pindamar. Nalingat lang ako saglit guys. Luto na raw. Tingnan natin. Ah. Ano ko, bawal to sa'yo Master, di ba?
Sarap yan.
Hindi ka nagkakain ito. Wala, allergy si Master dito guys. So kami lang ni <laughs> Anto Laot magkain ito.
Pwede dito?
Sarap guys. Tagal ako hindi nakatikim ng sinigang talaga na totoong sinigang.
Wala, tingin, tingin.
Wait lang, wala pa. Ah. Grabing sarap. So maraming salamat pala kay Kuya Jamrin. Dito kami sa ngayon sa bahay nila. So baka hindi na rin kami magtagal guys. Makapauwi na rin siguro kami bukas yan. Maraming salamat kay Kuya Jam. Kuya Jamrin, di ba Kuya Jam?
Yung?
Jamrin ba yung pangalan mo?
Jam, pwede ba to?
Ah, sige Jam.
Oo, pwede yan.
Pwede yung lutuan? Saan yung mantika mo?
So hanggang dito lang guys. Maraming salamat.
Ay,
Oh, medyo dilim na. Kaya hanggang dito na lang. Babush.